Magandang araw sa iyo, kaibigan. Ako nga pala si Nads. Halika at samahan mo akong pagnilayan ng salita ng Diyos dito sa Landas ng Pag-asa. Mahalaga ang mga batas, kaibigan. Ginagawa nitong maayos at mapayapa ang ating lipunan. Gayon din ang mga kautusan ng Diyos. Kailangan ang mga kautusan na yan para sa mas magandang pamumuhay sa daigdig na ito. Gaya ng mga batas na nagbabawal sa hindi magandang mga bagay tulad ng pagnanakaw, pagpatay, pakikiapid, o mga batas na nagtataguyod ng mabubuting bagay gaya ng paggalang sa mga magulang o nakakatanda at ang pagsamba sa Diyos at ang pagtatangi ng araw ng pamamahinga. Sa ating pagbasa ngayong araw na mula sa Aklat ni Mateo, chapter 12, usapang batas at kautusan ang tampok sa pag-uusap ni Jesus at ng mga Pariseo. Hindi pinahihintulot ng batas ang paggawa ng kahit ano sa araw ng pamamahinga. Kaya isa raw paglabag ang ginawa ng mga alagad ni Jesus na nangitil ng uhay at kinain ang mga butil nito. Maganda ang itinugon ng Panginoon sa mga Pariseo sapagkat idinako niya ang kanilang pansin sa diwa sa likod ng kautusan. Iyon ang mas mahalaga. Ang diwa ng hindi paggawa sa araw ng pamamahinga ay upang ang mga Hudyo na nananampalataya ay makapagtuon ng kanilang panahon, atensyon at lakas sa Diyos, sa dakilang may kapal, upang sa pakikipag-ugnayan sa Kanya ay magawa nilang mamuhay sa kabanalan. Yun naman ang dakilang layunin ng Diyos, na ang lahat ay maging banal. Kaya naman nabanggit ng Panginoon, habag ang ibig ko, hindi hain. Gusto ng Diyos na lahat ay maging mabuti sa isa't isa at magmahalan. Kaya mas mahalaga na maintindihan at maisapuso ang diwa ng kautusan. Hindi lamang tungkol sa pagiging matuwid ang layunin ng pagkakaroon ng mga batas, kundi upang makapamuhay tayo ng may kabanalan, kapayapaan, at pagmamahalan. Bagay na hinahanap ni Kristo dun sa mga Pariseyong kausap niya sa tagpong iyon.
Kung tutuusin, ang ating Panginoong Hesukristo rin ay isinabuhay ang diwa ng kautusan sa pamamagitan ng kanyang pagsasakripisyo sa krus. Sariling buhay ng Panginoon ang kanyang inialay sa sangkatauhang dapat sana'y naparusahan dahil sa kasalanan. Yan ang pagpapakita ng diwa ng kautusan at pagpapahayag ng walang kapantay na awa at habag ng Diyos. Kaibigan, kung ikaw ay na-bless ng maikling reflection na ito, paki-like at paki-share ang video. Maging boses ng pag-asa sa mas marami pang tao. Muli, ito po si Nads na nagsasabi sa inyo, sa pagninilay sa pagbasa, may makukuha tayong pag-asa. God bless!